Yan, makikita nyo naman na palubog na yung araw, mga guys. Ang ganda ng ano, ganda ng sunset. Ayan, saktong-sakto pa lang pagpunta ko rito ah. Bale, 10 minutes to 6 PM na. Ayan, mga guys. Hello mga guys, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Isa na naman pong panibagong travel vlog ang ating ginagawa ngayon. So nandito po tayo ngayon sa Waimakariri River na kung saan matatagpuan po dito sa Kaiapoi. At ito po ay fishing spot ng mga mahihilig pong mag-fishing. At ang mga kababayan po nating mga Pilipino ay madalas pong magtambay dito. Madalas po silang mangawil sa lugar na ito. At dito po sila kumukuha ng mga isdang kaway at mga iring. So nung bago-bago rin po ako dito ay madalas din po ako dito pumupunta kasama ang aking kuya at yung mga katrabaho niya at yung mga katrabaho ko rin na madalas din po kaming nangangawil dito sa lugar na ito. Bali ito po yung aming naging libangan noong araw nung ako ay binata pa noon at wala pa po akong pamilya noon. Gayon din po yung mga kasama ko na mag-isa rin lang sila dito na pumunta na hindi pa nila kasama yung mga pamilya nila, kagaya ng aking kapatid. So dito po kami madalas mag-fishing noon. Nang nakukuha po namin noon dito ay mga kaway at mga iring. So ito po yung isa sa pinaka-popular na fishing spot ng mga fisherman, yung mga mahilig mag-fishing. So marami pong mga Pilipino dito na pumupunta every weekend po. At maging ang holidays, mga holidays ay dito po naglilibang yung mga ibang kababayan po natin na Pilipino. Yung spot na yan mga guys ay marami pong mga mangingisda na pumupunta dyan, mga lokal at mga iba-ibang lahi. At ang mga Pilipino naman ay madalas po silang mag-fishing din doon sa kabilang bangir, doon sa kabilang dulo doon. Meron ding fishing spot doon na iba lang yung kalsadang dadaanan mo. So meron na po akong video dyan at babalikan ko na lamang at i-attach ko dito sa aking vlog na ito yung aking video doon at makikita nyo po yung mga Pilipino na nagfi-fishing dyan. Madalas po ang ating mga kababayang mga Pilipino ay doon din po sila nakapwesto. Meron ding mga kababayan nating mga Pilipino na nakapwesto sa lugar na to mga guys.
Ito po yung spot na tinutukoy ko kanina mga guys, na kung saan mas madalas at mas maraming mga Pilipino ang nagfi-fishing dito. Ang pangalan nga po pala ulit ng river na ito ay tinatawag na Waimakariri River, na kung saan isa sa mga pinakamalaking river dito sa Canterbury. So dito po natin makikita yung mga kababayan po nating mga Pilipino na hile-hilera po silang nagfi-fishing hanggang doon sa dulo. Meron pa din namang mga ibang lahi ang nagfi-fishing dito pero nabibilang lamang po sila. Mas marami pa rin po ang mga Pilipinong nangangawil sa lugar na ito. Yan ang ating mga kababayan na mahilig pong mag-fishing. Bukod sa nalilibang na po sila ay meron pa po silang nakukuhang pangulam. Ayan po mga guys, kaway-kaway po tayo dyan mga guys. Mega shoutout po sa inyong lahat mga kababayan naming mga Pilipino. Pasensya na sa inyo at tinurn off ko yung audio ng video ito dahil malakas-lakas yung music background ko dito at ako ay nag-aalangan dahil baka po tayo ay makopyrights music. Kaya mas mabuting vinoice over ko na lamang po para safe po tayo. Yan, meron na silang huli mga guys. Ganito po ang kaway. Yan, malaking isda rin. Yan mga guys, mas maraming mga kaway ang nakukuha dito. At meron ding iring. Yan, mga malalaking isda rin mga guys. Masarap po ito sa smoked fish at saka inihaw. So ayan, palubog na yung araw mga guys. Kita nyo naman na palubog na yung araw mga guys. Ang ganda ng ano, ganda ng sunset. Ayan, saktong-sakto pa lang pagpunta ko rito ah. Bale, 10 minutes to 6 PM na. Ayan mga guys. So, gumaganda-ganda na yung ating panahon mga guys. Kaya marami na naman po tayong magagawang mga outdoor na mga activities kagaya po nito na ating pag-vlog dito sa labas. Kaya yan mga guys, so tignan nyo naman, oh, napakaganda yung sunset. Ayan, napakasarap pagmasdan ang likha ng ating Diyos na may kapal. Ayan, oh, tignan nyo mga guys. Ang ganda ng sunset. Ayan. So ayan mga guys, oh, tignan ninyo oh, ang view. Napakagandang view. Ayan ang nilikha ng ating Diyos na may kapal. Oh. Kay sarap pagmasdan. Napakasarap mag-relax po sa lugar ding ito. Ayan oh, tignan nyo naman mga guys. Napakagandang lugar. Yan.
Ang disadvantage lang po dito, mga guys, sa mga kagaya nitong mga river na to at mga dagat dito ay hindi ka pwedeng maligo kung ikaw ay taga-tropical kasi malamig po yung tubig dito, freezing po. Ayan, pwede namang maligo kung kaya mo yung lamig, kung kaya mo yung freeze. Ayan, tignan nyo naman, oh. Yan, napakalamig yan, mga guys. Ayan, yan ang hindi lang maganda sa mga river dito. Hindi ka pwedeng, hindi mo ma-enjoy, hindi ka pwedeng maglangoy, hindi ka pwedeng magbabad. Pwede ka namang maglangoy kung kaya mong tiisin yung lamig. Kasi freezing po yung mga tubig dito. Yan oh, yung mga river dito, freezing po mga yan. Maalala ko noon nung pumunta kami sa Kaikoura at bago-bago kaming lahat dito ay akala namin medyo okay-okay yung tubig doon. So naghubad na kaming lahat. Ayan, tapos nag-dive kaming lahat doon sa dagat. Yun pala, pambihira, sobrang lamig pala. Ayan, mga guys. Ayan, medyo padilim na. So hanggang dito na lamang po ulit, mga guys. At ako ay uuwi na. Hanggang sa muli po nating pagkikita, mga guys. At sana ay patuloy po kayong nanonood ng aking mga vlog. At yan, mga guys, see you next time. Bye bye.